Gusto mo ba na siya ay mas lalong mai-in love o mas lalong mababaliw ng husto sa'yo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, yung siya ay maging patay na patay sa sobrang pagmamahal niya sa'yo at ikaw ay sapat na para sa kanya. Kahit okay naman kayong dalawa ng partner mo, ay mas mainam na gawin mo itong ritual dahil isa itong gabay para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo kahit LDR pa kayo. Basta gawin ito sa tama at hilingin ng buong puso at dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel, pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong mababaliw at mai-inlove sa akin ng husto. Isulat mo lamang ito ng 3 beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At dapat alam mo rin ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos, lagyan mo lamang ng kaunting laway mo ang papel na sinulatan mo. Huwag po kayong mag-alala kung mababasa po yung papel sa laway mo ay wala pong problema. At saka tupiin mo ito kahit ilang tupi at ilagay sa plastic o ziploc kung meron ka. At pwedeng dalhin itong ritual kahit saan ka man magpunta at pwede rin itago ito sa damitan mo, itago ito pang matagalan. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong mas lalong mai-in love at mababaliw at maging patay na patay sa'yo ang partner mo kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa. Basta magtiwala lang at palaging magdasal. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.